Maria, Ina ng Diyos, Reyna ng Kapayapaan, at makapangyarihang tagapamagitan, isang pagsisid sa debosyon at pananampalataya. Panimula. Sa video na ito, sisimulan natin ang isang kamangha-manghang paglalakbay sa buhay at pamana ni Maria, Ina ni Hesukristo. Mula sa kanyang mala-anghel na pagpapahayag hanggang sa kanyang pag-akyat sa langit, tuklasin natin ang mga mahahalagang pangyayari na humubog sa kanyang figura bilang simbolo ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal ng ina para sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Ang pagpapahayag at ang misteryo ng pagkakatawang tao. Nagsimula ang lahat sa pagdalaw ng Anghel Gabriel sa batang si Maria sa Nazareth. Ang mensahe ay hindi pangkaraniwan, siya ay maglilihi ng isang anak na lalaki, si Jesus, na magiging anak ng Diyos. Ang mahimalang pangyayaring ito, na kilala bilang Annunciation, ay minarkahan ang simula ng natatanging misyon ni Maria bilang ina ng Mesiyas. Ang kanyang mapagpakumbaba at masunuring tugon sa banal na kalooban, na ipinahayag sa pariralang narito, ang lingkod ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita, Lucas isa oras tatlumpu't walo minuto, ay nagpapakita ng kanyang dinatitinag na pananampalataya at ang kanyang buong pagsuko sa Diyos. Plano. Ang paglalakbay ng isang matapat na ina. Ang buhay ni Maria pagkatapos ng Annunciation ay minarkahan ng mga hamon at kagalakan. Sinamahan niya si Jesus sa kanyang ministeryo, na nasaksihan ang kanyang mga turo, mga himala at pagdurusa. Sa paanan ng krus, naranasan ni Maria ang sakit ng pagkakapako sa kanyang anak na may malalim na habag at pagmamahal ng ina. Ang kanyang presensya sa mahalagang sandali na ito ay nagpapatibay sa kanyang tungkulin bilang Coredemptrix at ina ng simbahan. Pagpupuri at debosyon, Maria sa paglipas ng mga panahon. Sa buong kasaysayan, ang figura ni Maria ay iginagalang at minamahal ng mga Kristiyano mula sa iba't ibang tradisyon. Ang kanilang debosyon ay ipinakikita sa pamamagitan ng mga panalangin, tulad ng Aba Ginoong Maria at Rosaryo, mga paglalakbay sa mga dambana ng Marian, tulad ng Fatima, Lourdes at Guadalupe, at iba't ibang mga kasanayan sa pananampalataya na nagpapahayag ng pasasalamat, pagmamahal at pagsusumamo sa Ina ng Diyos. Mga pamagat at pamamagitan, Maria, Ina ng Awa. Nakatanggap si Maria ng ilang mga titulo na sumasalamin sa kanyang pamamagitan at pangangalaga ng ina sa sangkatauhan. Siya ay kilala bilang Ina ng Awa, Reyna ng Kapayapaan, Ginang ng Laging Saklolo, at marami pang iba. Bawat isa ay nagbibigay diin sa isang aspeto ng kanyang proteksyon at pagmamahal sa kanyang mga anak. Ang Assumption, isang tanda ng pag-asa at walang hanggang kaluwalhatian.
Matapos ang kanyang kamatayan sa lupa, ipinagdiriwang ng tradisyong Kristiyano ang Assumption of Mary noong siya ay itinaas ang katawan at kaluluwa sa langit. Ang kaganapang ito, isang dogma ng pananampalataya sa simbahang Katoliko at Ortodokso, ay sumisimbolo sa kabanalan ni Maria, sa kanyang matalik na pagkakaisa kay Kristo at sa pangako ng huling muling pagkabuhay para sa lahat ng mananampalataya. Pamana at inspirasyon, Maria, huwaran ng pananampalataya at pagsunod. Ang paglalakbay ni Maria ay nag-aalok sa atin ng isang inspiradong modelo ng pananampalataya, kababaang loob, pagsunod at walang pasubali na pagmamahal. Ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa banal na pakay, kahit na sa harap ng mga paghihirap, at hanapin ang pagkakasundo at kapayapaan sa ating mga relasyon. Konklusyon. Si Maria, Ina ng Diyos, Reyna ng Kapayapaan, at makapangyarihang tagapamagitan, ay patuloy na hinahawakan ang puso ng milyon-milyong tao sa buong mundo. Ang kanyang kwento at pamana ay isang paanyaya sa pananampalataya, pag-asa at pagmamahal, na nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay ng dedikasyon at paglilingkod sa Diyos at sa iba. Call to Action. Naway maging inspirasyon ang video na ito na pagnilayan ang buhay at pananampalataya ni Maria. Naway maging gabay ito sa iyong espiritual na paglalakbay, pagpapalakas ng iyong pananampalataya, at paglalapit sa iyo ng higit sa pag-ibig ng Diyos. Tandaan kung iwanan ang iyong pag-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ka makaligtaan ng anumang nilalaman. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama nating mapalalim ang ating pananampalataya at debosyon kay Maria. Mag-iwan ng komento sa ibaba na ibinabahagi ang iyong mga pagninilay at mga karanasan sa debosyon kay Maria. Salamat sa panonood!